Mga kapuso, tumataas po ang tsansa maging bagyo ng low pressure area na binabantayan sa Philip o Pacific Ocean. Ayon sa PAGASA, posibleng bukas ay nasa loob na yan ng Philippine Area of Responsibility. Kung sakali, tatawagin po yan na Bagyong Ramil. Huling namataan yan, one thousand six hundred sixty-five kilometers silangan ng Eastern Visayas. Tinutumbok po nito ang Hilagang Luzon at posibleng magpaulan doon sa weekend. Sa ngayon, easterlies ang nakakaapekto sa Central at Southern Luzon kasama ang Metro Manila at Visayas ayon sa PAGASA. Northeasterly wind flow naman ang umiiral sa ilang panig ng Northern Luzon. Mas makakaasa sa maayos na panahon ang nalalabing bahagi ng bansa pero posible pa rin po ang mga local thunderstorm. Naperwisyo muli ng masamang panahon ang ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Dahil sa ulan, nalubog sa baha ang likuran ng isang mall sa bahagi ng reclamation area sa Bacolod City. Pinasok din po ng tubig ang ilang tindahan at bahay na nasa tabing kalsada. Ang mga motorista at pedestrian hirap makatawid. Naranasan din po yan ni News Cooper Aster Luis Salmorin. Ayon sa PAGASA, easterlies ang uh, nagpaulan sa Visayas. Animoy bagyo ang uh, humagupit naman na ulan at hangin sa barangay Tibaog sa Santo Tomas, Davao del Norte kahapon. Sa takot ng ilan, kanya-kanya sila ng takbo para makahanap ng masisilungan. Inulan din ang Bongao, Tawi-Tawi. Ayon sa PAGASA, mga local thunderstorm ang naranasan sa probinsya at ilang pang panig ng Mindanao. Dalawang beses nagbuga ng abo ang Bulkang Kanlaon ngayong pong umaga. Ayon sa PHIVOLCS, may taas na hanggang one hundred fifty meters mula sa crater ang ibinugang abo. Unang nangyari ang ash emission kaninang six fifty-four ng umaga at naulit po ng seven fifty ng umaga. Nananatili sa Alert Level two ang Kanlaon. Sa nakalipas na twenty-four oras, nakapagtala ang bulkan ng labimpitong volcanic earthquakes at mahigit tatlong libo at tatlong daang toneladang asupre o sulfur dioxide. Wala pa rin pong, uh, pasukin, uh, bawal pa rin pong pasukin ang four kilometer radius permanent danger zone. Sa ibang balita, huli-cam ang panloloob sa isang paupahang bahay sa Quezon City. Ang kawatan nakatangay ng dalawang cellphone. Balitang hatid ni James Agustin.
Masdan ang lalaking ito na biglang sumilip sa isang paupahang bahay sa Barangay Payatas, Quezon City mag-alas kwatro ng umaga kahapon. Nang mapansin niya na may C C T V camera, bigla niyang inilusot ang kanyang kamay para tanggalin ito sa pagkakasaksak. Ang hindi niya alam, may iba pang C C T V. Ang sunod na nakunan, nasa loob na ng bahay ang lalaki. Nagpalingalinga siya na tila may hinahanap. May hinawakan pa siyang bag pero walang nakuhang gamit. Pagkatapos umakyat na sa ikalawang palapag ang lalaki. Dahan-dahan siya pumasok sa kwarto. Paglabas, tangay na niya ang dalawang cellphone. Ang mga biktima nagtitinda ng saging at matagal nang umuupa sa bahay.
Pagkagising namin ng umaga, naghahanapan na ng cellphone, akala niya tinatago sa kasama. Nung nireview ng C C T V, yun nakita na, napasok na pala kami.
Ayon pa sa mga biktima, ilang beses na nilang nakita ang sospek na palakad-lakad sa lugar bago mangyari ang insidente. Laking panghihinayang nila lalo pat hindi naman kalakihan ng kanilang kinikita sa hanap buhay.
Mahalaga talaga ang cellphone, contact din lahat eh. Tapos, nandun din yung record ng ano, sa anak niya na may sakit na puso. Sana yung gumawa, pumasok kagabi, na lumaban lang ng parehas, magtrabaho.
Nai-report na ang insidente sa Barangay Payatas. Napag-alaman na ang sospek. Residente rin sa lugar na ilang beses nang inireklamo dahil sa pagnanakaw umano.
Panglimang beses niya pong ninakawan. Ang una po ay ang D S W D, uh, yung sa batasan, yung gamit po ng bakla na mga blower, mga make-up. Tapos po yung dyan po dyan sa may Dama de Noche, mga damit po. Ngayon din po, ngayon sinabi po ng kapalitan ko na dalawang cellphone po yung nawala.
Hindi raw nakakasuhan ng sospek sa mga dating insidente dahil nakikipag-areglo ang mga biktima. Makipag-ugnayan ng barangay sa mga kaanak para maipatawag ang sospek. Umaasa naman ang mga biktima na maibabalik pa ang mga ninakaw na cellphone. James Agustin, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Inireklamo na ng Department of Justice ang ilan sa mga sangkot umano sa Ghost Flood Control Projects sa Bulacan first District. Malversation through falsification, perjury at paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act ang inihabla laban kina dating D P W H engineers Henry Alcantara, Bryce Hernandez at J P Mendoza. Kasama rin po sa mga inireklamo sina Engineer R J Dumasig, Project Engineer Lawrence Morales, Chief Accountant Juanito Mendoza, Bids and Awards Committee Member Flora Lynn Simbulan, D P W H Cashier Christina May Pineda, pati ang kontratistang si Sally Santos ng Sims Construction. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang mga inireklamo.
Mas madali na pong makakuha ng kopya ang publiko ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng Presidente, Vice-Presidente at iba pang opisyal ng gobyerno. Yan ay matapos bawiin ng bagong ombudsman ang direktiba noong Duterte administration na kailangan muna ng permiso mula sa may-ari bago mailabas ang S A L N. Balitang hatid ni Salima Refran.
The Office of the Ombudsman announces the reopening of public access of the statements of assets, liabilities, and net worth of public officials.
Binuksan na sa publiko ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang access sa mga S A L N o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ng mga opisyal ng gobyerno.
The public has a legitimate right to know how those in government acquire and manage their wealth. Transparency is in this area is not a slogan. It is a safeguard against corruption and a deterrent to abuse of power.
Ang Memorandum Circular Number three of twenty twenty-five ni Remulla, pinawawalang bisa ang naunang M C ni dating Ombudsman Samuel Martires na naghigpit sa paglalabas ng S A L N noong administrasyon ni dating Pangulong Duterte. Tinakda rin nito na kinakailangan ang permiso ng may-ari ng S A L N bago mailabas ito.
As of today, and as the memorandum circular is written, there is no need for consent on the part of the public officer whose S A L N is requested.
Sa bagong memo, otomatikong granted o pagbibigyan ng request, maliban na lang kung wala naman sa ombudsman ang naturang S A L N, kung gagamitin ito para sa commercial purposes o para mang-impluwensya o mangharas, kung may ebidensya ng extortion o banta sa kaligtasan at iba pang nilistang kondisyon.
Ang mahalaga kasi sa, sa, sa pagbibigay ng S A L N, ito transparency. Pero hindi to, uh, dapat dito responsible din yung kukuha ng information. Hindi naman pwedeng inaabuso natin yung impormasyon na binibigay natin. Dapat may purpose talaga yan. Oh. It's a tool for accountability.
Redacted o itatago ang permanenteng address ng kawani ng gobyerno, pati na ang detalye ng mga menor de edad nitong mga anak, pati mga pirma at mga government-issued I D number. Nakapublic naman ang mga real properties at assets ng may-ari ng S A L N. Malaki raw ang maitutulong nito sa paglaban sa katiwalian.
Lifestyle check po, dahil makikita po natin doon sa S A L N kung gaano karami or kung ano yung net worth ng isang tao. Ngayon po, pag meron po tayo mga evidence or documents to show that the lifestyle of a person exceeds or is disproportionate to that which is written in his S A L N, then it can be used in any investigation of any public officer for the violations under R A thirty nineteen.
Ang hawak lang na S A L N ng Ombudsman ay ang sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga pinuno ng Constitutional Office at mga L G U. Kaya nakikiusap sila sa iba pang S A L N repositories na isa publiko rin ang mga hawak na S A L N.
The office also calls on all agencies that keep official copies of S A L Ns, the Civil Service Commission, the Office of the President, Congress, and Judiciary, and the local government units to align their practices with this policy. Consistency across institutions is key. Selective transparency only breeds suspicion.
Para sa magre-request, kailangan lang mag-fill up ng request form, magpakita ng dalawang government I Ds at magbayad ng kaukulang fees. Magiging epektibo ang bagong memo labing limang araw matapos ang pagkakalathala nito. Salima Refran, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa iba pang balita, tagumpay ang pamimigay ng ayuda at krudo ng mga taga-Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga mangingisda sa Escoda Shoal kahit pa umaaligid po pa rin ang mga barko ng China. Balitang hatid ni Bam Alegre.
Sa kabila ng tensyon sa Sandy Cay na sakop ng Pag-asa Island sa West Philippine Sea nitong linggo, itinuloy pa rin ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pamamahagi rin nito ng mga supply sa mga mangingisda naman sa palibot ng Escoda Shoal. thirty nautical miles pa ang layo nila mula sa mismong shoal o bahura dahil sa pangaharang ng China Coast Guard. Mas konti tuloy ang huli nila na iisang tonelada pa lang na isda kahit paubos na ang mga supply.
Mahirap, sir, kasi hindi na makapasok sa ibang mga bahura. Diyan lang kami sa mga malalapit. Kaya mahina.
Pwede kayo makapasok, sir?
Inaharang kami ng mga Chinese Coast Guard.
Katunayan, kahit ang pwesto ng aming B F A R vessel, may mga nakabantay na Chino.
Nakikita ninyo sa aking likuran, may dalawang barko ng China Coast Guard na nandito sa ating paligid, nakabantay sa atin habang isinasagawa ng B F A R itong paghahatid ng mga supply sa mga mangingisda malapit dito sa Escoda Shoal.
Apat na pung bangka ng mga mangingisda ang nahatira ng ayuda at krudo sa Escoda Shoal. Binili na rin ng B F A R ang mga huli nilang isda at inipon sa fish carrier na M V Mamalakaya ng B F A R.
Menos sa gastos. Kaya pasalamat po kami na may supply na ganitong mga fuel.
Gaano na kayo katagal sa laot?
Dalawang linggo at tatlong araw po.
Sampung vessel ng China Coast Guard at sampung barko ng Chinese Maritime Militia naman ang namonitor ng Philippine Coast Guard sa lugar. Meron ding dalawang barko ng China Navy na may dalang isang helicopter at high-speed response boat.
Ang um, K B B M initiative natin um, is not a walk in the park. Um, we were still subjected to uh, dangerous maneuver ng uh, China Coast Guard and even the Chinese Maritime Militia. Um, and um, in Escoda, Uh, they even deployed itong uh, tinatawag nating high-speed response boat para mangharas ng mga mangingisdang Pilipino. Uh, but despite of all that, ang ating pong mga miyembro ng Philippine Coast Guard and the B F A R uh, really stood their ground, um, did uh, terrific seamanship skills for them to be able to reach the Filipino fishermen.
Bam Alegre, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Kinondena ng U S State Department ang ginawang pag-water cannon at pagbangga ng China sa mga barko ng B F A R at P C G habang nasa South China Sea. Sinusuportahan daw ng Amerika ang Pilipinas sa pagharap sa mga delikadong asal ng China na sumisira sa regional stability. Nanawagan naman ang China sa Pilipinas na huwag nang pumalag sa hangarin nitong ipagtanggol ang kanila daw soberanya at maritime rights sa itinuturing nitong teritoryo. Kinontra naman ng P C G ang radio challenge ng China na nagsasabing ang Bajo de Masinloc ay isang nature reserve daw ng China.